Ayan, magandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng bushing na shock. Ayan mga idol, at gagawin na natin. Ito ang ating gawin natin mga idol. Ayan na, ito ay gagawin natin dalawa. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. May kunting tugtog, nagpatugtog ng ating kapitbahay. Kaya, eh, pasensya na kayo idol. Ito mga idol, ang pinipili ko yung puro play lagay natin. Ito natin butasin. Tanggalin natin itong guma. Mga idol, butasan natin. Ayan, ito mga idol. Kailangan din yung mga idol, matalim yung ating paghiwa. Ay, ay pambutas. Alaga din sa asa. Ayan, at ito lang ang ating pakita mga idol. At nabutasan na natin yung isa. Mga idol, at unti-unti na natin bilogin. Mga idol, hindi ko pinapantay ang paggawa ko nito. Makapal ang kabila, ang kabila manipis. Yan ang ating kunting diskarte para tumagal pa yung ating gawa. Lalong matibay. Ganitong trabaho, idol, tiyagaan lang talaga. Pakaingay ng ating, pakaingay ng ating ano. Lugar, pasensya na kayo idol. Tabing kalsada lang tayo. Tayong sakyan. At mga idol, at kabitan natin. Mga idol.
Pansin nyo may, mayroon po pantay ang ating. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol sa bushing ng shock. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan mga idol, kung gusto nyo pong mapanood ang ating lahat ng ginagawa, subscribe nyo lang po ako mga idol at para update, updated po kayo sa aking mga video. Pasensya na kayo idol at medyo nabulunan. At ito idol, mayroon pa tayong susunod na gawa. At dito naman nakagawa tayo ng dalawang bushing. Ayan. Para naman dito, para sa truck. Ayan, yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Ingat po tayo palagi.